May third, The Immaculate Conception from the Dogmatic Bull of Pope Pius the Ninth. Ang di masasabing Diyos na ang mga paraan ay awa at katotohanan, na ang kalooban ay makapangyarihan, at ang kanyang karunungan ay naaabot mula sa dulo hanggang sa wakas ng makapangyarihan, at inaayos ang lahat ng bagay ng matamis karunungan, Chapter eight verse one. Na nakikita mula sa lahat ng kawalang hanggan ang pinakamasakit na kapahamakan sa lahat. Ang sangkatauhan na susunod sa paglabag ni Adan, at nag-utos sa kanyang mahiwagang layunin, bago ang mga mundo ay na ang pangunahing gawain ng kanyang kagandahang loob, ay dapat kumpletuhin ng mas nakatagong misteryo ng pagkakatawang tao ng salita. At ang taong iyon na, sa pamamagitan ng masasamang panlilinlang ng dyablo at sa kabila ng kanyang sariling maawaing mga plano, ay nahulog sa kasalanan, ay hindi dapat mapahamak, ngunit kung ano ang nahulog sa unang Adan, ay dapat na mas maligayang muling itatag sa pangalawa. Mula sa ang simula at bago ang lahat ng kapanahunan, ay hinirang at inordenan para sa kanyang bugtong na anak na isang ina. Kung saan, sa pinagpalang kapunuan ng panahon, nagkatawang tao, siya ay dapat ipanganak. At sa napakalaking pagmamahal ay minahal niya siya ng higit sa lahat ng mga nilalang na sa kanya ay lubos at lubos na nasisiyahan ang kanyang kalooban. Kung saan ang layunin ay ipinagkaloob niya sa kanya mula sa kayamanan ng pagkadiyos, ang napakagandang kasaganaan ng lahat ng makalangit na kaloob ng biyaya, at higit pa sa anumang ipinagkaloob sa sinumang anghel o santo, na, palaging ganap na malaya sa bawat bahid ng kasalanan, ipinakita niya ang kasaganaan ng kawalang kasalanan at kabanalan sa kanyang sarili, na walang mas hihigit sa Diyos ang maiisip, at tanging ang pag-iisip ng Diyos mismo ang makakaunawa. At sa kalmado, ito ay pinakaangkop na ang pinakamapagsamba na ina, na ito ay dapat palaging maliwanag na may ningning ng pinakaperpektong kabanalan, at na, sa pamamagitan ng kanyang ganap na kalayaan mula sa kahit na mantsa ng orihinal na kasalanan, siya ay dapat magkaroon ng lubos na tagumpay laban sa ang sinaunang ahas, dahil sa kanyang Diyos Ama ay idinisenyo na ibigay ang kanyang bugtong na anak, na ipinanganak sa kanyang sariling sinapupunan at kapantay sa kanyang sarili, tulad ng kanyang sarili na mahal niya, upang siya, isa at pareho, ay likas na kapwa ang anak ng Diyos Ama at anak ng Birhen. Ang mga ama at mga manunulat ng simbahan na natuto sa celestial lore ay ginawa itong kanilang unang pangangalaga sa kanilang mga aklat na nagpapaliwanag ng kasulatan o isinulat bilang pagtatanggol sa dogma at para sa pagtuturo ng mga tapat, sabik at sa marami at iba't ibang paraan upang mangaral at magtakda, ihayag ang kataas-taasang kabanalan at dangal ng Birhen, at ang kanyang kalayaan mula sa bawat bahid ng kasalanan at maluwalhating tagumpay laban sa pinakakakilakilabot na kaaway ng sangkatauhan. At sa gayon, kapag nagkomento sa mga salitang, "Maglalagay ako ng alitan sa pagitan mo at ng babae, at ng iyong binhi at ng kaniyang binhi," Genesis three fifteen, na kung saan ang Diyos, nang paunang ipinahayag sa simula ng mundo ang mga lunas, ay inihanda. Sa kanyang awa para sa pagpapanumbalik ng mortal na tao, tinanggihan ang kapangahasan ng tusong ahas, at kamangha-mangha na nagbangon ng pag-asa para sa ating uri ng tao, itinuro nila na, sa pamamagitan ng kanyang banal na pahayag, ang maawaing manunubos ng sangkatauhan, ibig sabihin, ang tanging, ang tanging ang isinilang na anak ng Diyos, si Kristo Jesus, ay malinaw at hayagang itinuro na ang kanyang pinakapinagpalang ina, ang Birheng Maria, ay ipinahiwatig din, at na sa pamamagitan ng mga salitang ito ay nagbigay ng hudyat na pagpapahayag sa poot laban sa dyablo na karaniwan sa kanilang dalawa. At kung paanong si Kristo, ang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng tao sa ating pagiging tao na kanyang ipinalagay, na binura ang sulat kamay ng utos na laban sa atin, ay itinali ito bilang isang nagwagi sa krus, kaya ang pinakabanal na Birhen, na nakatali sa siya sa pinakamalapit at hindi nalulusaw na bigkis, at kasama niya, at sa pamamagitan niya na nagbibigay ng vent sa kanyang walang hanggang pagkapuot, laban sa makamandag na ahas, na ganap na nagtagumpay sa kanya, ay dinurog ang kanyang ulo sa ilalim ng kanyang malinis na paa. Kung kaya't ang pagkakaroon, sa buong kababaan at sa pag-aayuno, ay nag-alay ng walang tigil sa ating sariling mga pansariling panalangin at sa mga pampublikong panalangin ng simbahan, sa Diyos Ama sa pamamagitan ng kanyang anak, na kanyang karapat-dapat na gabayan at palakasin ang ating isipan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kanyang banal na Espiritu, na humingi ng tulong sa lahat ng hukuman ng langit, at nang may mga daing na tinawag ang banal na Espiritu na Paraklet, ngayon kami, na binigyang inspirasyon niya, sa karangalan ng banal at hindi nahating Trinidad, para sa papuri at kaluwalhatian ng Birhen Ina ng Diyos, at para sa kadakilaan ng pananampalatayang Katoliko at pagunlad ng relihiyong Kristiyano, sa pamamagitan ng autoridad ng ating Panginoong Hesukristo, ng mga pinagpalang apostol na sina Pedro at Pablo, at sa ating sariling autoridad, ay ipahayag, ipahayag at tukuyin na ang doktrinang nagpapanatili na ang kabanal-banalang Birheng Maria, sa unang sandali ng kanyang paglilihi, sa pamamagitan ng isang natatanging biyaya at pribilehiyo ng makapangyarihang Diyos, sa kabutihan ng mga merito ni Hesukristo, ang tagapagligtas ng sangkatauhan, ay napanatili na malaya sa lahat ng bahid ng orihinal na kasalanan, ay isang doktrinang inihayag ng Diyos, at sa makatuwid ay dapat na matatag at patuloy na pinaniniwalaan ng lahat ng matatapat.
Dahil dito, kung ang sinuman ay mangahas, na ipinagbabawal ng Diyos, na mag-isip sa kanilang puso ng anumang bagay maliban sa tinukoy natin, ipaalam sa kanila at maunawaan na sila ay hinatulan ng kanilang sariling paghatol, nagdusa ng pagkawasak ng pananampalataya at nahulog mula sa pagkakaisa ng simbahan. Magdasal tayo, O Diyos, na, sa pamamagitan ng Immaculate Conception ng Birhen, ay naghanda ng isang karapat-dapat na tahanan para sa iyong anak. At sa pamamagitan ng nakikinita na kamatayan ng gayon, ang iyong anak ay iniligtas siya sa bawat mantsa, ipagkaloob, isinasamo namin sa iyo, na, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ginawa rin naming dalisay na makalapit sa iyo. Sa pamamagitan din ng aming Panginoong Hesukristo, iyong anak, na nabubuhay at naghaharing kasama mo, sa pagkakaisa ng Espiritu Santo Diyos, sanlibutang walang katapusan. Amen. Salve Regina! Aba, banal na Reyna, Ina ng Awa! Aba, aming buhay, aming tamis at aming pag-asa! Sa iyo kami sumisigaw, kaawa-awang itinaboy ng mga anak ni Eva. Sa iyo kami nagpapadala ng aming mga buntong hininga, pagdadalamhati at pag-iyak sa libis na ito ng mga luha. Lumiko kung gayon ang pinakamabait na tagapagtanggol. Ang iyong mga mata ng awa sa amin, at pagkatapos nitong aming pagkatapon, ipakita mo sa amin ang pinagpalang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. O Clement, o mapagmahal, o matamis na Birheng Maria, ipanalangin mo kami, o banal na ina ng Diyos, upang tayo ay maging karapat-dapat sa mga pangako ni Kristo. Petisyon lumipad kami sa iyong pagtangkilik, o banal na ina ng Diyos. Huwag mong hamakin ang aming mga kahilingan sa aming mga pangangailangan, ngunit iligtas kami palagi sa lahat ng mga panganib. O maluwalhati at pinagpalang Birhen. Thanks God. Thanks for watching and listening. God bless you.